Makakasama po natin ngayon ang tagapagsalita ng Department of Human Settlements and Urban Development, si Undersecretary Abe Tolentino III, para pag-usapan ang pambansang pabahay para sa Pilipino Housing o 4PH program ng Marcos Administration. Magandang araw po, Usec Abe.
Well, welcome po sa DHSUD, sir.
Bakit po tinawag na flagship program ito ng Administrasyong Marcos?
Well, unang-una kami galak na galak, no, kasi po nung nakalipas na taon, naglabas po ang ating mahal na Pangulo ng Executive Order number 34 kung saan in-identify nga bilang isang flagship program itong ating pambansang pabahay para sa Filipino Housing Program. Maliban po sa it will address the shelter needs of our countrymen, meron po itong impact na malaki sa ekonomiya dahil sa madaming construction activities at other industries na gagalaw, lalago dahil sa pagtatayo po natin ng ating pabahay na makakatulong po sa pag-ahon natin mula sa naging pandemya at nakikita po natin na pagka po natayo ang mga pabahay, nagbi-bring about po ng other social improvements gaya ng sa education, sa health, nagkakaroon po ng magandang buhay at magkakaroon po ng dignidad ng ating mga kababayan.
And ito lang po yung unang pagkakataon sa kasaysayan ng Pilipinas na magiging subsidized po yung social housing natin.
Ang naiba po dito sa ating pambansang pabahay para sa Filipino Housing Program is that lalagyan po natin ng tinatawag na interest support o interest subsidy ang ating mga kababayan na magiging beneficiary dito sa programa. Meaning to say, magbabayad siya ng kanyang amortization pero kasama niya ang national government sa pagbabayad ng interest support at ang net effect po nun ay bababa po yung ating amortization. At unfortunately nga po, nung mga nakalipas po ng mga dekada, makikita natin nasa less than 1% of the GAA lamang yung ibinibigay papunta sa housing development. So ngayon po, hindi na po tayo malilimitahan doon dahil ang panggagalingan na po na source ng housing development, ng housing construction, is private funds. Although susunduin po siya ng tinatawag natin interest subsidy para po katulong ang ating mga kababayan sa pagbabayad ng amortization.
Magkano po yung presyo talaga nitong mga housing units na ito na sinasabi niyong very affordable?
Correct. Ang ating pong price ceiling, a little over 900,000 up to a high of up to 1.8 million pesos. Yung ating initial cost na baka medyo mas mataas, huwag po tayo magpatakot doon dahil po yung actual amortizations bababa dahil may interest subsidy support at saka merong graduated amortization and their cost of living because they're on site, because they're in a township setting, andun po yung pagkakataon nila magtrabaho, andun po kung saan pwede mag-aral ang kanilang mga anak, at andun po yung mga ospital and other basic services. The amortization could go as high as 9,000 per month. Pero pagka po pumasok na po yung interest subsidy, pagka po pumasok na po yung graduated amortization over a period of 30 years, bumababa po siya ng nasa 3,000.
Pesos per month.
O Usec, kasi syempre agam-agam ng mga kababayan natin na gusto mag-avail nitong 4PH program na kung kunyari matapos na yung termino ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at hindi ito maipagpatuloy nung susunod na magiging Pangulo ay syempre nandun yung takot nila na paano nila matatapos yung pagbabayad dito.
That's a question na madalas pong nare-raise, no, pagka po nakikipag-usap tayo, lalo po sa mga lokal na pamahalaan na mga partner din po natin. And ang ating pong effort sa ngayon, natutuwa po kami dahil sa Kongreso at sa Senado, pare-pareho pong meron na pong mga bills. At tayo po pinupush po natin na magkaroon po ng batas to institutionalize the 4PH, which will, among others, ensure that there is always year-on-year allocation for the interest support and also, to a certain extent, identify those possible sources of monies para po doon po ilagay, doon po itutok sa ating pong subsidy.
Usec, ano na lang po yung paalala natin sa mga kababayan natin na gustong mag-avail nitong 4PH program para hindi sila mabiktima ng mga, yung, alam mo na, yung mga gusto mag-scam?
Wala pong bayad yung pagrerehistro para po dito sa 4PH program. May mga reports po kami natatanggap na merong mga ganyan, nag-aalok, naghihingi ng bayad para po magpa-register. Ang aming pong continuous na panawagan at madalas din po kami naglalabas ng mga statements na itong aming tanggapan. No? Sinasabi po namin, unang-una, makipag-ugnayan lang po sa DHSUD or sa mga attached agencies ito gaya ng Pag-ibig Fund, National Housing Authority at saka Social Housing Finance Corporations. Isa pa hong pwede nating makausap tungkol dito po sa 4PH at programa, ito pong ating local government units na sila naman po nag screen ng mga benepisyaryo.
Maraming salamat po, Usec Ave Tolentino III. I'm sure maraming mga kababayan natin ang naliwanagan sa iyong napakagandang paliwanag. Muli, ako po si Dominic Almedor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.